Sa mga Kuragon, meron tayong agenda ngayon. Yan, yung mga tropa natin. Yan. Kita nyo, matitikas siya.
Tanga talaga.
Yan. Uy! Take two! Yan yung, yan yung pupunta namin. Station. Dito lang yan sa Al Khobar, Saudi Arabia. Of course. Talagang
Manlilibre yung matitikas natin uh, mga, mga tropa. Manlilibre sila. Magano kami? Food trip. Mukbang kayo, bumukbang. Kita-kits na lang doon mga Kuragon. Punta kang pumabangga tayo. Doon mga Kuragon, dito kami, dito kami kakain. Sa Al Bukhari.
Ano ba to? Parang sa Gita to?
Green, green, green.
Ah, meron pa iba.
Barbecue?
Ano, Renz?
Minute?
Tapos mga request pa natin.
Tatso, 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 yan lang yun. Ayan. Tatso, papi.
Pare, uh, pilpil pare. And salata. Pare, jib salata ah.
Kaya tayo.
Salata, mapi salata. Mapi pilpil, mapi.
No, absus, absus.
At sauce, mapi. Pilpil, pilpil. Mapi pilpil, mapi jirjir.
Dati, sa isa isang ito eh, no? Yung one fourth na oras. Tapos ano sa ano, Jeddah, five fifty.
Solved.
Oo, nagbaha. Anong order mo?
Apple cylinder. Tapos yung stop bill namin, no, one point two million eh. <laughs> Ano to? Pang ilang taon to? Pang ilang taon?
one point two.
Pang one hundred years.
Budget na yun ah, sa isang taon.
Order siya sa Dubai eh. Kung nakikinig ka, bumalik ka dito, Apple cylinder. Sa Dubai siya nag-order eh.
Nakabalik na kaya sa award nila.
Nabalik na, open na yung Daran Mall eh.
Open na?
Oo. Nag-message nga sa akin Center Point, open daw sila.
Oh.
Pupuntahan natin yan.
Matik yan. I-center na yan sa center.
Hindi mo ba napunta niya Daral Mall, no?
Ah, Ramania lang ako eh.
Hindi sa Rashid, parang sa Rashid Mall?
Ramania lang.
Rashid Mall.
Meron
Oo. Ay, ako doon, mga...
Hindi ako makaano. Crowded doon, crowded.
Naghanap din kami ng bahay doon, pagdating namin. Eh, sabi nila, nagtingin, di ba tayo nagtingin tayo ng bahay doon?
Mataas na ano.
Sama natin si Lakay.
Malayo nga.
Ay, puta na yung mga bahay doon, parang ano eh. Parang kulungan eh. Ang liit. Ito ang ano pa, ang...
Galing nyo nga, eh. Akalain mong madali nyo yan.
Ito yung joke, kami dito. At ano dyan, dyan. Parang inaayos na to ah.
Kaya sa kano si tinatawagan niya.
Pinagpipintura ko lang, tinignan ko. Boss, ano siya ano? Kasi namin number.
No. Yes, papasok ako ng ano eh, ten minutes bago. Eh, five minutes na pa. Kung sobra pa kung five minutes eh. Eh, Jobert nga, sakto lang pumapasok yun.
Bilis, bilis.
five minutes trabaho eh. Eh, yung, yung ano na yun sa hirap, parang tumawid ka lang na parang nagsasakyan. Parang bumaba ng building. Pinapartidahan ko ang sarili ko eh. Ayaw malit eh.
Ay,
Ayaw ako malit eh.
Partida pa yun, oh.
Partida ako eh.
Kaya ako, pinapartidan ko rin, umiikot pa ako eh. Mas masyado malapit eh.
Ayun naman. Nakaano ko sa yan.
Ano ka nasisira, ulo?
dati pag ganitong panahon, ganitong ano, pag mapasok ko kasi talagang masambot agad yung uniform eh. Pasok. Kasi yun dyan.
Ah, kasi galing ng ano, maglalakad, layo.
Ito yung bahay. Oo. Pero kayo,
La Gondola Italian Restaurant.
Huwag na natin minsan yan. Pero tayo eh. Kahit kasi dahil sa piraso niyan. Wala, susubukan lang natin kami. Kasi yun yung moist yung
pero ano?
Ay. Tapos kumain, maglakad-lakad.
Water.
Para magutom ulit, kain na naman.
Parang wala.
Ayun, masarap din yung kabsa dyan eh.
Ano dyan eh? Yung, ano, yung pati kubos, ay.
Yung roasted, roasted.
Sara lang.
Nagsara, nagdali ng pandemic.
Ah, mga Oragon, dito kami, bibili kami ng
Ikaw. Ako ah, mango juice ako. Ikaw, Denver.
Avocado juice ako.
Avocado, avocado.
Two avocado juice, two mango juice.
Aywa. All big, sir?
Ito yung size niya, small.
This one, this one, this one.
Yes.
This one?
Big.
How much this one?
Uh, for uh, avocado, uh, twenty riyal. And for mango, seventy.
What is last big, big. One big.
Anything else, sir?
Based on the uh, refreshment. Baka.
Ah, kung gusto niyo mag-fresh, yan. Okay lang ba kayo dyan mga kauragon?
Upang naman natin makakamayan.
Magpa-refresh.
Yun ang order mo.
Avocado juice Avocado juice tayo.
Pakita mo. Yan po. Hmm, Mister Lord.
Mango kami.
Mango naman
Thank you, brother.
Mango kinalabaw to eh.
Uy! Oh! <laughs> Grabe. Yan mga kuragon, tignan nyo, refreshing niya.
Wow naman! Wow! Wow!
Okay? Huwag na kayo sa akin.
Ano, uwi na tayo. Let's go!
Shukran, shukran. Aywa, thank you.
Ay, ayaw na lumabas hindi. Parang sa doon na matulog eh.
Ah, init.
Puta. Biglang nagkita katawan eh, no?
Parang nasa, nasa labas yung oven ah.
Paano masabi?
Parang ganito yung loob ng pinasok natin eh.
Nasa labas yung oven. And I'm home, I'm back.
Sinasaluduhan kita.